Sino grade 6 sa inyo?
Seven. So.
Ito, ikaw.
Seven.
Grade 7? Saan nag-aral?
Grade
Ah,
Kami po dalawa grade 4.
Eh, grade 1.
grade 4.
Nano eh. Grade 2, grade 2.
Ay, grade 2 po to, grade 2.
Siyempre, habol din yan.
Taro.
Aldo.
Mali ano?
Anong pangalan mo?
Diba? Ako?
Ikaw? Mm.
Kay Jibril.
Kay Jibril. Ano apelyido?
Rin.
Rin.
Ha?
Rin.
Rin? Ibig sabihin, gustong-gusto mo laging ulan. Di ba? Kasi rin eh.
R-I-N lang po.
Ha?
R-I-N.
R-I-N. Ah, akala ko rin talaga na ulan.
Aray ko.
Anong ano? Favorite subject mo? Ah.
This is...
Ha?
This is...
Recess? Grabe. Siguro marami kang baon, no? Kasi recess yung favorite subject mo eh. Ikaw, anong favorite subject mo?
Mat.
Math?
Yun na!
Bakit math?
Wala.
Siguro mahilig ka sa tungit, no? <laughs> Kasi math eh. Magaling, magaling ka mag ano, ang tawag nito, magpalakad ng baraha o kaya mag ano.
Kaya science pala niya.
Ha?
Science.
Ay, science? Ano, mahilig ka mag-imbento, no?
Uma-discover nga kung ano-ano.
Mahilig, ma- mahilig siya mag-imbento. Ay, sino ba yung mahilig sa science?
Oh. Oh, minsan.
Ikaw?
Minsan.
Minsan?
Minsan po kami dalawa minsan.
Ako rin. Me too.
Depende, no? Ikaw, anong, anong
Pero ako,
29 nga ako eh kung
ano mo?
wala niya akong may iba.
ano pa lang. Akin?
Oo.
Ano, mapi?
Mape?
Hmm.
Gusto gawa ng laruan.
Siguro mahilig ka sa ano, no?
Sa.
Sa, sa ano, sa karate. Kasi mape, map, mape yung ano mo eh.
Wow!
Kati.
Ikaw, anong, anong ano mo?
Napasa.
Ha?
Ikaw daw.
Laruan.
Basketball, basketball.
Ay, Kyrie Irving pala ito.
Kaya uwian niya sa kanya.
Ha?
Kyrie Irving, no?
Ah!
Galing Jordan.
Basketball eh.
Ngiti, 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 ngiti.
Si Justin yan. Si Justin yan, oh. Justin. Doon kami kanina naglalaro ya.
Ay, oo, Justin.
Ngiti, ngiti, ngiti.
Ha?
Di ba nagpunta doon?
Saan?
Doon kala makre.
Ah.
Wala ano. Doon kami gano'n.
Doon.
Ay, is- kayo ba yon kanina?
Opo. Akin?
Kaya pala eh.
Ito, ito, saka ito. Kami sana po magalaban.
Mm.
Aray ko po.
Saan ba?
Tournament na kayo. Lagi na interview. Interview. Aray ko po. No, sarapan niya to eh.
Lang.
Abi yan kaya?
Wala pa.
Ano?
Lang.
Hanapin niyo ba?
Dito kayo, dito kayo. Yan. Wala pa. Wala pa. Sige na.
Wala pa nga.
One, two, three.
Eh, bago nakita doon.